Sa number five, Bacolod Traffic Authority Office O I C Police Major Junji Liba kakson sa pwesto bangod sa alegasyon sang korupsyon. Nabaton na ni Mayor Albee Benitez ang mga reklamo sa pila ka mga ginakabig whistleblower nga nagtuad sa pila ka mga kaso sa korupsyon sa Bacolod Traffic Authority Office. Gani dungan sa ginahimo nga investigasyon sa City Legal Office, nagdesisyon ang alkalde nga ihingyo kay B C P O Director Colonel Noel Aliño nga kakson si Police Major Junji Liba sa pwesto. Natalana man nga mag-issue sang executive order ang alkalde para sa magabulos sa kay Liba. Nabaton naman ni Liba ang desisyon sang alkalde, pero para sa iya, unfair ang pagkakas sa iya sa pwesto nga wala man lang niya napangapinan ang iya kaugalingon batok sa mga alegasyon sang korupsyon nga iya ginapanginwala. Magapagwa man sang resulta sang investigasyon si Aliño bahin sa natabo nga gamo sa B T A O kag sa reklamo sang B T A O staff angot sa pagpamahog kag ginalegar pagdala sang pusil ni Councilor Al Victor Espino.
Uh, we're putting a new O I C sa B T A O.
Sino ang iput mo?
By tomorrow. You, I'll get, I'll give you an ang aton nga, uh, executive order.
<laughs> But ang, um, Oo. You mentioned about mga allegations which includes mga ano, Mayor.
Well, may isa mga cancellation of ticket nga hindi warranted, nga ang gin-cancel nila nga wala reason.
Okay. Mm.
Uh, ang mga truck ban nga ginapasulod for whatever reason, and et cetera, et cetera.
Okay. Mm.
So officially na nabaton namon and we cannot close a, a blind eye in it.
How about kay Councilor Espino? Uh,
Well, he has to defend himself sa court.
mm, sa criminal charges.
Sa tanan sa iyang